Isang kilalang drugstore sa Visayas Street, Barangay Santa Lucia, Fairview sa Quezon City ang nilooban linggo ng madaling araw. Batay sa investigasyon ng Quezon City Police District, na diskubre ng manager at cashier ng naturang malaking drugstore na bukas na ang vault ng pera. Ang pintuan sa likod ng drugstore ay nasira rin, dahilan upang agad nilang inireport sa kapulisan ang insidente.
Nagkaroon nga ng isang uh, robbery incident dito sa Mercury Drug Store na located sa Visayas uh, Street, Barangay Santa Lucia. At uh, uh, doon ating inimbestigahan at may mga gamit nga silang nawawala at uh, nabuksan pa yung kanilang steel cabinet kung saan uh, doon nakalagay yung kanilang mga cash. Ano.
Narecover ng mga operatiba sa loob ng opisina ng drugstore kung saan nakalagay ang vault ang isang lagari na pangbakal. Nakuha din sa bakanteng lote sa likod ng tindahan ang isang martilyo na pinaghihinalaang ginamit sa pagnanakaw. Agad nagsagawa ng follow-up at manhunt operation ang mga operatiba ng Criminal Investigation and Detection Unit o C I D U at Fairview Police Station, Police Station five. At itong Lunes, sa tulong ng mga testigo ay nahuli ang mga sospek. Kinilala ng C I D U ang mga sospek na sina Orlando Vidal Junior, dalawampu't tatlong taong gulang, Jay Dangkalan, dalawampu't isang taong gulang, na parehong residente sa Barangay Silangan, San Mateo, Rizal, at Daniel Castro, dalawampu't anim na taong gulang na taga-Barangay Santa Lucia, Novaliches, Quezon City. Ayon kay Q C P D Director Police General Redrico Maranan na nabuo ang grupo ng mga sospek sa loob ng piitan at dati nang nakakulong ang mga sospek sa kasong pagnanakaw at iligal na droga.
Initially, doon sa ating pag-iimbestiga, uh, itong mga grupo na ito ay nabuo sa loob ng kulungan. Ano? Uh, mga petty thieves ito nung una, pero nung nakulong sila, uh, nagkasama-sama sa isang kulungan, uh, doon nabuo ano, yung kanilang grupo at doon din nabubuo yung, yung mga plano kung ano yung mga establishment na kanilang uh, pagnanakawan.
Dagdag pa dito, nakuha mula kay Vidal Junior ang caliber thirty-eight revolver habang nakuha naman sa posisyon ni Dangkalan ang isang kutsilyo. Sa ngayon, hindi pa malaman ng kapulisan kung magkanong halaga ng pera ang ninakaw at hinihintay pa nila ang management ng drugstore ang magdeklara nito. Hindi rin isinasantabi ng kapulisan na inside job ang nangyaring nakawan. Kaya kasama rin sa persons of interest ang gwardiya ng drugstore habang tinitingnan naman ng mga otoridad ang posibleng koneksyon ng mga sospek sa mga naunang insidente ng pagnanakaw sa ibang lugar sa Quezon City. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.